Ayun guys, maraming mga naputol na punong kahoy. Ayan. Ayan. Pupunta naman tayo guys doon sa may dam at titignan naman natin ang dam ng Tayabo. Ayan, oo. Oo. <laughs> Hindi pa lang na rin. Ayan. Ayan. Wala nang mga taong nag-iisyos. Oo. Oh. May tatap, oh. Ayan po, oh. Napakalakas ng tubig. Oh. Kapag nalaglag ka dyan, wala na. Oh. Oh. Ayan ang Tayabo. Oh. Oh, nahangingan yung mga kwan doon. Oh. Yung mga tinatamnan nila doon, guys, oh. Ito pa. Dito po ang dam ng Tayabo. Oh. Oh. Ayan. Yun yung mga talahiban doon, oh. Mga tinatamnan nila ng mga sibuyas. Baka may mga nakapagpunla na yan, guys. Yung mga naanod yung mga punla. Wey. Ay, tada siguro. Itada na nga lala ti ko siguro. Igigid ta kay tilapia nga ita Christian nga eh.
Nagado na.
Wey.
Nagtapay nagkuryente eh.
Nalabaga nga tilapia. Ayan ah, uulan na guys. Uulan na guys. Ayan. <laughs> Ulan. Ayan, uulan na. Oh. Ayan. Ulan ng malakas. Napag-abutan kami guys ng ulan dito sa may dam. Oh. Nako. Oh, may pasok na kayo. Ayan. <laughs> Ulan na guys. Hey, hey. Nandito.
Dati mga may lubos-lubos na kita sa bantay niya, no?
Oh, nabuhusan na ng ulan.